Deserve maalis sa network yung ganyang ugali. Angge, sang-ayon sa pagpapatalsik kay actress, itong mga kaibigan ni Kim Chiu. True na true sigeng pagtatanggol. Buti na lang talaga may mga prangkang kaibigan. Madalas kasing pinuputakti si Kimmy, lalo na ng mga kabilang fandom. Hindi rin masisisi kung umaalma na rin ang KimPau fans at mga friends ng actress. Ito nga ang ilang pagtatanggol. Pinagtambal lang kayo, Jengin. Bakit nagseselos kay Kimmy? Nakakahiya lang. Si Kimmy ang mahal ni Paulo, hindi ikaw. Wala kang karapatan kay Pau. Hindi mo asawa ito, mahiya ka naman. Konting respeto naman sa sarili mo, girl. Yan ba ang pinagmamalaking edukada? Naku, tama ang sinabi ni Pau. Kahit di nakapagtapos, kung marunong kang rumespeto, daig mo pa ang nakapagtapos ng pag-aaral. Sakto na ang ginawa o ginagawa ni Pau na si Kimmy ang pinili niya. Kasi doon niya nakita ang katangian ng babae ay hinahanap nito. Noon pa man, ay pinangarap na niya. Ito ngayon lang sila nabigyan ng pagkakataon. Kasi ang mabait na tao, pinagtagpo ng Panginoon at walang makapaghihiwalay sa kanila. They are destined with each other with so much love and respect. Sadyang maraming nagmamahal, anuman ang ibato at paninira, mananatili ang kabutihang taglay. The more kasi na sinisiraan ng aktres, mas dumarami pa ang mga blessings na pumapasok sa kanya. Ayon rin ba kayo rito?